Mga bro, mga sis, nandito kami sa tabing dagat ng aking mga kumare.
Sa monkey kami.
Hello, Nana. Good morning.
Hello! Good morning!
Good morning, Mare.
Good morning, Mari!
Dito kami sa Subic. Sa...
Yan, Subic, Zambales Bay.
Ayun oh, nasa monkey na kami dito.
Mm, yan, napakaganda po dito. Nawala na si Bronaldinho, nasa dulo na yata na walang hanggan.
Ayaw ko na pumunta.
Yan, napaka-aliwalas po ng ano oh, ang ganda ng ano ng alon ng tubig.
Maano yan, maliit, maano na. Ah.
Uh, inaantay namin yung tarsier uli na lumabas kaya nagtakbuhan man.
Takot sila sa tao. Sa higanti, bakit maliit ang dugo nila? No?
Ha?
Wala akong nakita nga malaki sa higanti. Maliit lang.
Na ano?
Pero parang matanda na sila.
Ay, matanda na yun. Dito ang gaganda, ang dadami.
Binigyan nila sa baso sang ano na, emperador, na, Alfonso, hindi mo inom. Wow, sabi nila marunong kang purong saging kang ibos. Ang bilis nila kinuha.
Kaya nga,
May ibos tayong dala, di ba? Binigyan.
Mm-mm.
Kinu pinatong doon sa bato. Ang bilis nila, gagawa na.
napakaganda dito, tahimik. Kagala na naman kami ni Mari at saka ni Nana.
Saan?
Sige na lang kaming gala nito.
Saan namin sabihin yun? Sab- saan namin sabihin ang ticket? Ang ticket, gutom na kami.
<laughs> Kachat niya yung anak niyang aming big boss. <laughs> Yan, napakaganda ng tanawin, napakasarap. Ano na nanang pakiramdam mo sa paa mo?
Okay lang.
Kaya inggiton ko nga si Nibi.
Ayan, sige. Yan, mga bro, mga sis. Shout out na lang po sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Mag-swimming muna kami.
Ingat. Bakit?
Bye.
Masakit daw.
Ha?
Masakit daw sa kanya.
Ang ano? Bawo.
Tuhod niya.
Sino? Oh, tignan mo oh.